Kung nakapasok ka na sa isang silid at agad na napansin ang kakaibang amoy ng matanda, hindi ka nag-iisa. Ngunit narito ang hindi napagtanto ng karamihan sa mga tao. Hindi ito maiiwasan at tiyak na hindi ito isang bagay na kailangan mong tanggapin bilang bahagi ng pagtanda. Ngayon, ibinabahagi ko ang anim na critical na lugar na sinasabi ng mga doktor na kadalasang hindi pinapansin ng mga matatandang babae at ang mga simpleng pagbabago na maaari mong maramdaman sa lahat. Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan naniniwala kami na ang pagtanda ng maganda ay nangangahulugan ng pananatiling kumpiyansa, malusog at pakiramdam ang iyong ganap na pinakamahusay sa bawat yugto ng buhay. Nandito ako ngayon dahil ang paksang ito, bagamat sensitibo, ay hindi kapani-paniwalang mahalaga. Kami ay pag-uusapan ng hayagan at tapat tungkol sa isang bagay na nakakaapekto sa maraming matatandang kababaihan, ngunit bihirang talakayin mga pagbabago sa amoy ng katawan na kaakibat ng edad. Ngayon, bago tayo sumisid, hayaan mo akong maging malinaw. Hindi ito tungkol sa walang kabuluhan o sinusubukang ibalik ang orasan. Ito ay tungkol sa kalusugan, kaginhawaan at pagpapanatili ng kumpiyansa na nararapat sa bawat babae, anuman ang edad. Ang mga pagbabalong nararanasan natin habang tumatanda tayo ay natural, ngunit hindi ito nangangahulugan na wala tayong kapangyarihang harapin ang mga ito. Magsimula tayo sa pag-unawa kung bakit nagbabago ang ating mga katawan habang tayo ay tumatanda, dahil ang kaalaman ay kapangyarihan, at kapag naunawaan mo kung ano ang nangyayari, maaari mong kontrolin ito. Habang tumatanda tayo, maraming salik ang nakakatulong sa mga pagbabago sa amoy ng katawan. Una, ang ating balat ay nagiging mas manipis at mas marupok, na nakakaapekto sa kung gaano ito kahusay na nagpapanatili ng kahalumigmigan at kung paano ito nagpoproseso ng mga natural na langis. Bumabagal ang ating metabolismo na maaaring makaapekto sa proseso at pag-alis ng mga dumi ng ating katawan. Bukod pa rito, maraming matatanda ang umiinom ng maraming gamot at ang ilan sa mga ito ay maaaring aktual na magbago ng kimika ng katawan at mag-ambag sa iba't ibang mga amoy. Ngunit, narito ang nakapagpapalakas na bahagi. Karamihan sa mga pagbabagong ito ay mabisang mapapamahalaan gamit ang tamang diskarte. Hindi mo kailangang tanggapin ang discomfort o kahiyan bilang bahagi ng pagtanda. Pag-usapan natin ang anim na partikular na lugar na sinasabi ng mga medical na profesional na nangangailangan ng karagdagang atensyon. Ang unang lugar na kailangan naming talakayin ay isa na maaaring ikagulat mo ang iyong anit at buhok. Habang tayo ay tumatanda, ang ating anit ay gumagawa ng mas kaunting natural na langis na maaaring mag-isip sa'yo na kailangan mo hugasan ang iyong buhok ng hindi gaanong madalas.
Gayunpaman, ang kabaliktaran ay kadalasang totoo. Ipinaliwanag ni Doctor Sara Martinez, isang dermatologist na dalubhasa sa pagtanda ng balat, na habang bumababa ang produksyon ng langis, ang mga patay na selula ng balat ay maaaring mas madaling maipon sa isang tumatanda na anit. Ito, kasama ng buhok na maaaring maninipis at hindi gaanong makapagpamahagi ng mga natural na langis, ay maaaring lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang mga bakterya na nagdudulot ng amoy ay umunlad. Narito ang kailangan mong malaman: kung nabawasan mo ang iyong dalas ng paghuhugas ng buhok dahil sa pakiramdam ng iyong buhok ay mas tuyo, maaaring hindi mo sinasadyang lumikha ng isang problema. Ang susi ay ang paghahanap ng tamang balanse. Isaalang-alang ang paggamit ng malumanay, moisturizing shampoo tuwing ibang araw at bigyang pansin ang pagmamasahe sa iyong anit. Pinasisigla nito ang sirkulasyon at tumutulong na alisin ang mga patay na selula ng balat na maaaring mag-ambag sa amoy. Ngunit may higit pa sa kwentong ito. Maraming matatandang kababaihan ang gumagamit ng mga produkto ng buhok tulad ng mga dry shampoo, styling cream o hairspray ng mas madalas upang pamahalaan ang pagnipis o pagbabago ng texture ng buhok. Ang mga produktong ito ay maaaring mabuo sa anit at buhok na lumilikha ng mabangong amoy sa paglipas ng panahon. Siguraduhing lubusan mong nililinis ang naipon na produkto ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang linggo gamit ang isang clarifying shampoo. Ang koneksyon sa pagitan ng kalusugan ng anit at pangkalahatang kumpiyansa ay hindi maaaring overstated. Kapag sariwa at malinis ang pakiramdam ng iyong buhok, naaapektuhan nito kung paano mo dinadala ang iyong sarili sa buong araw. Ang pagpapalakas ng kumpiyansa na ito ay lumilikha ng isang positibong cycle. Mas maganda ang pakiramdam mo, mas inaalagaan mo ang iyong sarili at tumutugon ang iba sa iyong positibong enerhiya. Ngayon ay lumipat tayo sa isang lugar na kadalasang nalilimutan ng lubusan, sa likod ng iyong mga tenga at mga tupi ng iyong leeg. Ito ay maaaring mukhang isang maliit na detalye, ngunit ang mga dermatologists ay patuloy na tumuturo sa mga lugar na ito bilang mga pangunahing tagapag-ambag sa kung ano ang nakikita ng mga tao bilang amoy ng matandang tao. Pag-isipan ito sa ganitong paraan. Ito ang mga lugar kung saan ang balat ay dumidikit sa balat, kung saan ang moisture ay maaaring matrap at kung saan madalas na hindi natin iniisip na maglinis ng lubusan. Habang tayo ay tumatanda, maaari tayong magkaroon ng mas malinaw na mga krisis sa leeg at ang balat sa mga lugar na ito ay maaaring magkaroon ng bakterya at dead skin cells. Ang likod ng mga tainga ay partikular na may problema dahil madalas kaming naglalagay ng mga produkto tulad ng pabango, spray ng buhok o pangkulay ng buhok malapit sa lugar na ito, ngunit hindi namin ito laging nililinis ng lubusan.
Sa paglipas ng panahon, ang pagtatayo ng produkto na sinamahan ng natural na mga langis sa balat ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang bakterya ay umunlad. Narito ang iyong plano sa pagkilos sa tuwing maghuhugas ka o maghuhugas ng iyong mukha, ugaliing partikular na linisin ang likod ng iyong mga tenga gamit ang washcloth at bayanad na sabon. Para sa mga tupi sa leeg, dahan-dahang iangat ang anumang tiklop at linisin ng maigi, pagkatapos ay tiyaking ganap na tuyo ang lugar pagkatapos. Ang nakulong na kahalumigmigan ay ang matalik na kaibigan ng bakterya. Direkta itong kumokonekta sa aming pangkalahatang tema ng pagkontrol sa proseso ng pagtanda. Ang maliliit, tila hindi gaanong halaga na mga lugar na ito ay maaaring magkaroon ng hindi katimbang na epekto sa kung gaano kasariwa ang iyong pakiramdam at amoy. Kapag masinsinan ka tungkol sa mga detalyeng ito, nagpapadala ka ng mensahe sa iyong sarili na sulit ang dagdag na pagsusumikap at ang pagbabago ng pag-iisip na iyon ay nakakaapekto sa bawat aspeto ng kung paano mo tinatalakay ang pangangalaga sa sarili. Pag-usapan natin ang mga kilikili dahil ang relasyon sa pagitan ng pagtanda at amoy ng kilikili ay mas komplikado kaysa sa napagtanto ng maraming tao. Habang tayo ay tumatanda, ang mga pagbabago sa hormonal ay maaaring aktual na magpapatindi ng amoy ng katawan sa ilang mga kababaihan, habang ang iba ay maaaring makapansin ng mga pagbabago sa uri ng amoy na kanilang nagagawa. Narito ang isang bagay na hindi alam ng maraming babae. Ang deodorant na gumagana ng perpekto para sa'yo sa edad na forty ay maaaring hindi maging epektibo sa edad na seventy. Nagbabago ang chemistry ng ating katawan at kung ano ang dating nagpapanatiling presko sa'yo sa buong araw ay maaari na ngayong magdulot sa'yo ng pakiramdam na hindi ka na makaramdam sa sarili sa kalagitnaan ng umaga. Si Doctor Jennifer Chen, isang gerontologist, ay nagpapaliwanag na ang matatandang kababaihan ay madalas na kailangang suriin muli ang kanilang pagpili ng deodorant at paraan ng paggamit. Una, isaalang-alang ang paglipat sa isang antiperspirant deodorant na kombinasyon kung hindi mo pa nagagawa. Ang sangkap na antiperspirant ay nakakatulong na bawasan ang moisture na mahalaga dahil ang bakterya ay umuunlad sa mamasa-masa na kapaligiran. Ngunit narito ang game changer na nakakaligtaan ng maraming kababaihan, ang timing ng aplikasyon. Para sa maximum na pagiging epektibo, ang antiperspirant ay dapat ilapat sa ganap na tuyong balat bago matulog, hindi sa umaga.
Nagbibigay ito ng oras sa mga compound ng aluminyo upang bumuo ng mga plug sa iyong mga duct ng pawis. Maaari ka pa ring mag-apply ng deodorant sa umaga para sa pabango, ngunit ang paglalagay sa gabi ang talagang nagbibigay ng proteksyon. Isaalang-alang din ang sitwasyon ng buhok. Habang tumatanda tayo, maaari nating hayaang lumaki ang buhok sa kilikili o mas madalang alisin ito. Bagamat ang mga personal na pagpipilian sa pag-aayos ay ganap na individual, unawain na ang buhok ay maaaring makatrap ng bakterya na nagdudulot ng amoy at gawing hindi gaanong epektibo ang deodorant. Anuman ang iyong kagustuhan, tiyaking nililinis mo ng maigi ang lugar at maaaring maabot ng iyong deodorant ang balat. Ang atensyong ito sa detalye sa iyong pangangalaga sa kilikili ay kumokonekta sa mas malawak na tema ng pag-angkop sa iyong mga gawain habang ikaw ay tumatanda. Ang nagtrabaho noon ay maaaring hindi na gumana ngayon at okay lang iyon. Ang susi ay manatiling flexible at handang gumawa ng mga pagsasaayos na nagsisilbi sa iyong kasalukuyan mga pangangailangan. Ngayon ay lilipat na kami sa isang lugar na maaaring maging mahirap para sa maraming nakatatandang kababaihan na abutin at linisin ng maayos ang iyong mga paa. Ito ay kung saan ang pag-usap ay nagiging hindi lamang tungkol sa kalinisan, ngunit tungkol sa kadaliang kumilos, flexibility at ang mga praktikal na hamon ng pagtanda. Ang amoy ng paa ay maaaring maging mas malinaw sa edad para sa ilang mga kadahilanan. Maaaring hindi kasing episyente ang sirkulasyon na maaaring makaapekto sa kalusugan ng balat sa iyong mga paa. Maaaring hindi ka gaanong nababaluktot na ginagawang mas mahirap ang masusing paglilinis ng paa. Bukod pa rito, maraming mga nakatatanda ang gumugugol ng mas maraming oras sa mga saradong sapatos o tsinelas na lumilikha ng mainit at basa-basa na kapaligiran na gustong-gusto ng bakterya. Sa pagitan ng mga daliri ng paa ay partikular na may problema. Ang lugar na ito ay maaaring magkaroon ng kahalumigmigan, patay na balat at bakterya na lumilikha ng isang malakas na kombinasyon para sa paggawa ng amoy. Para sa maraming matatandang kababaihan, ang pag-abot sa pagitan ng kanilang mga daliri para sa masusing paglilinis ay nagiging pisikal na hamon, ngunit ito ay mahalaga para sa pangkalahatang pagiging bago. Narito ang ilang praktikal na solusyon. Kung mahirap ang pagyuko at pag-abot, isaalang-alang ang paggamit ng isang long-handled bath brush o isang pumice stone sa isang hawakan upang makatulong sa paglilinis ng iyong mga paa ng lubusan. Kapag pinatuyo ang iyong mga paa, bigyang pansin ang pagpapatuyo sa pagitan ng bawat daliri ng paa.
Isaalang-alang ang paggamit ng hairdryer sa isang cool na setting kung mahirap ang pagpapatuyo ng tuwalya. Ang pulbos ng paa ay maaaring maging iyong matalik na kaibigan. Ang isang bahagyang pag-aalis ng alikabok ng anti-foot powder, lalo na sa pagitan ng mga daliri ng paa, ay makakatulong sa pagsipsip ng kahalumigmigan sa buong araw. At narito ang isang tip na hindi napapansin ng maraming tao, paikutin ang iyong sapatos. Ang pagsusuot ng parehong pares araw-araw ay hindi nagbibigay sa kanila ng oras upang ganap na matuyo, na nag-aambag sa pagbuo ng amoy. Ang emosyonal na aspeto ng pangangalaga sa paa ay hindi maaaring baliwalain. Kapag ang iyong mga paa ay malinis at komportable, ito ay nakakaapekto sa iyong buong araw. Naglalakad ka ng may higit na kumpiyansa, mas komportable kang tanggalin ang iyong mga sapatos kapag kinakailangan at hindi ka nag-aalala tungkol sa amoy kapag malapit ka sa iba. Dinadala tayo nito sa isa sa mga pinakamapanghamong lugar para sa maraming nakatatandang kababaihan, ang iyong likod at iba pang mahirap maabot na mga lugar. Habang bumababa ang flexibility at nagbabago ang mobility, nagiging mahirap ang lubusang paglilinis ng iyong likod, ngunit nananatili itong mahalaga para sa pangkalahatang pagiging bago. Ang likod ay may sebaceous glands na gumagawa ng langis at tulad ng ibang bahagi ng iyong katawan, regular itong naglalabas ng mga patay na selula ng balat. Kapag ang mga ito ay hindi nalinis ng maayos, maaari silang mag-ambag sa isang pangkalahatang amoy o mabahong amoy na iniuugnay ng maraming tao sa pagtanda. Ngunit, ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kakayahan, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kalayaan at dignidad. Maraming kababaihan ang nahihiya tungkol sa pangangailangan ng tulong sa personal na pangangalaga, kaya't sinisikap nilang pamahalaan ang kanilang sarili kahit na nangangahulugan ito ng hindi paglilinis ng lubusan. Narito ang ilang mga solusyon sa pag-iingat ng dignidad. Ang mga brush na pangligo sa mahabang hawakan ay mga mahalagang kasangkapan para sa matatandang kababaihan. Maghanap ng mga may malambot na bristles na hindi makakairita sa pagtanda ng balat. Ang mga shower chair ay maaaring gawing mas madaling maabot ang iyong mga paa at ibabang binti ng ligtas. Para sa gitna ng iyong likod, isaalang-alang ang isang back washer na may mahabang hawakan at isang maaaring palitan na ulo ng tela. Kung mayroon kang pinagkakatiwalaang miyembro ng pamilya o tagapag-alaga na makakatulong, huwag hayaang hadlangan ka ng pagmamataas na humingi ng tulong sa mga lugar na mahirap maabot.
Ang pag-aalaga sa iyong mga pangangailangan sa kalinisan ay hindi isang bagay na dapat ikahiya. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kalusugan at kagalingan. Ito ay kumokonekta sa aming pangkalahatang mensahe tungkol sa pagtanda ng may dignidad. Ang pag-aangkop sa iyong mga nakagawian at pagtanggap ng tulong kung kinakailangan ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng karunungan at paggalang sa sarili. Sa wakas, kailangan nating tugunan ang intimate hygiene dahil ang mga pagbabago sa lugar na ito ay maaaring makabuluhang makaapekto sa kung gaano kasariwa ang iyong pakiramdam sa buong araw. Ito marahil ang pinakasensitibong paksa, ngunit masyadong mahalaga na huwag pansinin. Habang tumatanda ang mga kababaihan, ang mga pagbabago sa hormonal ay maaaring makaapekto sa balanse ng P H at mga antas ng natural na kahulumigmig sa mga intimate na lugar. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring mag-ambag sa iba't ibang amoy at maaaring mangangailangan ng mga pagsasaayos sa iyong gawain sa kalinisan. Si Doctor Lisa Thompson, isang gynecologist na dalubhasa sa kalusugan ng mature na kababaihan, ay binibigyang diin na bagamat normal ang ilang pagbabado, ang patuloy na malakas na amoy o kakulangan sa ginhawa ay dapat palaging suriin ng isang healthcare provider. Gayunpaman, may mga hakbang na maaari mong gawin upang mapanatili ang pagiging bago at ginhawa. Una, unawain na ang sobrang paglilinis ay maaaring magpalala ng mga problema. Ang matalik na bahagi ay may maselan na balanse ng mga kapakipakinabang na bakterya, at ang malupit na mga sabon o douching ay maaaring makagambala sa balanseng ito, na humahantong sa pagtaas ng amoy at kakulangan sa ginhawa. Gumamit lamang ng banayad, walang amoy na sabon sa mga panlabas na bahagi at iwasang makakuha ng sabon sa loob ng ari. Magpalit ng damit na panloob araw-araw at isaalang-alang ang paglipat sa mga breathable na cotton fabric kung hindi mo pa nagagawa. Kung nakakaranas ka ng mga isyu sa kawalan ng pagpipigil, tugunan ang mga ito kaagad at lubusan ito ay hindi lamang tungkol sa amoy, ngunit tungkol sa pagpigil sa pangangati ng balat at mga impeksyon. Ang mga probiotic, parehong dietary at topical, ay maaaring makatulong na mapanatili ang malusog na balanse ng bakterya habang ikaw ay tumatanda. Makipag-usap sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan tungkol sa kung ang mga ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa iyo. Ang emosyonal na epekto ng pakiramdam na sariwa at kumpiyansa sa lugar na ito ay hindi maaaring overstated.
Kapag komportable ka sa iyong katawan, naaapektuhan ito ang bawat pakikipag-ugnayan na meron ka at nakakatulong ito sa pangkalahatang kalidad ng buhay. Ngayong nasaklaw na natin ang lahat ng anim na lugar, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Hindi talaga ito tungkol sa pagpigil sa amoy ng matandang tao, tungkol ito sa pagpapanatili ng kumpiyansa at ginhawa na nararapat sa bawat babae sa bawat edad. Ang bawat isa sa mga lugar na napag-usapan namin ay nag-uugnay sa iba sa paglikha ng iyong pangkalahatang pakiramdam ng pagiging bago at kagalingan. Kapag malinis at komportable ka, iba ang dinadala mo sa iyong sarili. Mas malamang na makisali ka sa lipunan, mapanatili ang malapit na relasyon at maging maganda ang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Ang totoo, marami sa mga pagbabagong iniugnay natin sa pagtanda ay talagang maiiwasan o mapapamahalaan sa tamang diskarte. Hindi mo kailangan tanggapin ang discomfort o kahiyan bilang mga hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Ngunit ito ay nangangailangan ng pagbabago sa pag-iisip. Sa halip na isipin na masyado na akong matanda para mag-alala tungkol dito, subukang isipin na karapat-dapat akong maging sariwa at kumpiyansa. Sa halip na ito ay masyadong maraming problema, subukan ang I'm worth the extra effort. Hayaan akong magbigay sa iyo ng ilang praktikal na paraan upang ipatupad ang mga pagbabagong ito nang hindi nababahala. Magsimula sa isang lugar sa isang pagkakataon. Huwag subukang i-overhaul ang iyong buong gawain ng sabay-sabay. Piliin ang lugar na pinaka-resonate sa iyo at tumuon doon sa loob ng isang linggo o dalawa hanggang sa ito ay maging ugali. Lumikha ng mga paalala para sa iyong sarili. Maglagay ng tala sa salamin ng iyong banyo upang tandaan na linisin ang likod ng iyong mga tenga, o magtakda ng paalala sa telepono na maglagay ng deodorant bago matulog. Mamuhunan sa mga tamang tool. Ang isang mahabang hawakan na brush, isang shower chair o mga dekalidad na produkto ng pangangalaga sa paa ay hindi luho. Ang mga ito ay pamumuhunan sa iyong kaginhawahan at kumpiyansa. Gawin itong kaaya-aya. Gumamit ng mga produktong may mga pabango na gusto mo, magpatugtog ng musika habang ginagawa mo ang iyong gawain sa kalinisan, o gawin itong isang ritual sa pangangalaga sa sarili na inaabangan mo sa halip na isang gawaing bahay.